Oh.
Na.
Allah.
Ha?
Nawawala siya sa ano. Ano, Scorpion,
Pag ganun yung ano niya eh.
Parang nawawala siya sa...
Ha?
Patay, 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 patay. Isa nag-isa pa sa ano, open yan. Pero pag yung hindi mo mapindot yan, yung nag-isa. Ang kamera kasi daw mahiya. Ayaw, ayaw, ayaw umahon eh.
Kusog gid ang kuan kay ito.
Sino ang nangunguna?
Kusog ang scorpion.
Ang nangunguna ay ang
Pero tinan mo, oh, oh, oh. Oy, may isang isang may isang ikot pa yan. Delikado pa yan.
La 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 la.
Oh, delikado pa yan. Oh, ganda pa ng laban nila, oh. Uh,
Dali! Apsa na!
ano, oh, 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 oh.
La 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 la.
Ah, ala, habol.
La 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 la.
Habol. Habol yan. Yan na, oh, habol. Habol nga yan.
Laban, yan lang.
Yan, magandang laban.
Parang parang sumama na.
Final na yata yan lang.
Panalo na dapat yan eh! Anong nangyari? Panalo na dapat, natalo lang. Laban na, kita na no.
Gitan, maganda laban yan. Maganda laban ng uno.
Dali! Kadaog to kasi eh. Muna to, final na to lang. Okay, wala na may gibutang.
Oh.
Anong huli na may uban.
Ayan na, oh, habol na nga, oh.
Pero, ah.
Ayan, oh, habol na, oh, oh, tingnan mo, oh.
Hala!
Oh, halos makadikit na, ayan na, oh.
Yan na.
Talaga oh.
Dali! Lagi ako scorpion kay.
Naangat ng bangka sa tuli na yun.
Oo. Patay. Ala, yun o. Ala! Yun na!
Patay ang si Bas, patay ang ano.
Tawag me.
Patay ang ano. Ala, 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 andar pa.
Ah, dali! Dali!
Sabi niya, di ba tapos?
Nahunong siya eh. Ang scorpion.
Kaya nga eh.
Oo.
Namalyar.
Yan lang. Ayun na, nihunong na. Wa na, wa na. Ay, ito Dito ko puti.
Ay, namalyar talaga.
Yung sa karera.
Ah.
Pero hindi pa rin na, hindi pa rin nasuko, oh.
Hindi pa, oh. Hindi pa rin siya.
Hindi pa nasuko, eh, oh.
Aksan pagyapon niya ba? Oh? Ala.
Oh.
Ala, aksan.
Ala, basagan ng basagan ng makina yan.
Yo, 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 yo!
Basagan ng makina yan, oh.
Ala, ala, ala.
Ala, basagan ng makina. <laughs> Ala ka, yan na. Huling, huling round na yan, eh. Ala.
Ala, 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 ala.
Ayan na.
Asa na?
Makikita talaga sino tumirik dyan.
Ala, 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 ala.
Makikita sino tumirik dyan.
Ito na yun eh. Last na yan.
Kaya nga.
Ala, ala.
Oh.
Yo, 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 yo! Nawawala sa ano? Nawawala sa...
Ala.
Ha?
Nawawala siya sa ano? Ano, Scorpion,
Pag ganun yung ano niya eh.
Parang nawawala siya sa...
Ha?
Patay, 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 patay. Patay, namalyar na. Talo.
Ayos.
Hindi kinaya. <laughs> Wala na, nakaano na ano. Woo!
Panalo na ka.
Ganda na. Ayan na ang ating mga ano.
Kaya ano na yan, yung grupo niyan?
Naog na sila.
Tumigil. Tumigil ang ano. Champion.
Yan sila. Kaya ano,
Sayang, ihabol pa siya. Hindi na kinaya ng makina.
Kaya nila.
Parang yun yata yata ang champion eh.
Yan na yun.
Huli na ba yun?
Wala na eh. Wala na kwenta eh.
Wala na yung scorpion, siya, siya champion.
First yun, second yun. Oh. Ha?
Ay, nababa pa oh!
Oh.
Ay, meron pa oh.
Pito, si Pito! B one ang kalaban niya, B one.
Yan na, first.
Si Biwan talaga kalaban yan.
Wala, uwi na yan.
Ganda sa ano na mo naman tayo.
Unang, unang patayo doon, doon siya na ano eh, nadali eh. Pero humabol pa rin siya, humabol.
Ah, uh, yung ano? Eh, masyado sa makagamba. Oo.
Humabol pa rin siya, humabol. Pagdating niya, nako.
Sayang.
Ah, talagang hindi kinaya ng makina niya.
Wala pa yata talo ang bangka raw. Di mayroon?
Parang wala. Kaya panalo na siya.
Wala pa? Puro panalo bangka raw?
Ay, isasalang pa nga oh.
Ang tagilid eh. Ah, ito.
Yung isa, yung ano, sasalang pa oh. Si Bito.
Wala ba niya?
Ano nakarating sa Scarlett? Natapos ang karera.
Ito, ito yung pinakamagandang laban lang ngayon. Yung ano, Scorpion at saka ano, Mayra.
Ayan, pinakamaganda laban.
Oo.
Kaya lang, hindi ka na. Hindi ka kanina lang. Wala man lang nagayos sa buya.
Ayun, yung isang puti kalaban, oh. Si Salvaje.
Bahay.
Si Salvaje at saka si Vito.
Kailangan lang. Dapat yung pangalan ng bangka mo,